Nung time na yon, medyo madalas na masakit yung dibdib ko, naninikip, nahihirapan akong huminga. Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng honest review, okay? Or feedback dito sa pinadala sa atin last time, okay? Kung naalala nyo, yung nag-unbox tayo, may pinadala sa atin na mga products, yung Shake and Slim, Holy Herbs, Keep Calm, Glucostrol, saka eto nga, etong HeartWell. So disclaimer lang muna, hindi to paid promotion or paid content. Honest feedback ko lang po talaga to. Kung ikaw meron kang high blood pressure, mataas yung cholesterol mo, madalas ka nagkakaroon ng chest pain at shortness of breath, okay? Kagaya ko, ako bago ko pa sinubukan to, wala naman ako iniinom na ibang supplements or maintenance. Okay, wala. At nung time na yon, medyo madalas na na nagigising ako, masakit yung dibdib ko, okay, naninikip, at nahihirapan akong huminga. Okay, kaya bumabangon talaga ako. At yun, <laughs> ginagawa ko, nag-i-inhale, exhale ako, then iinom ako tubig. After a few minutes, nawawala naman siya. Pero napansin ko kasi that time na dumadalas na, okay, yung paninikip ng dibdib ko. Kaya ayun, thankful ako dahil pinadalhan nga tayo ng mga products at isa na doon yung HeartWell. Kaya eto talaga, sabi ko, kailangan ko to. Kaya eto yung una-una kong ininom. Actually, sinabay ko to sa Keep Calm. Iniinom ko din yung Keep Calm. Para naman yun sa kapag may insomnia ka, okay, or stress, depression, anxiety, yun, maganda rin Keep Calm. Next video natin, gagawin ko rin ng feedback yon. So, ayun nga, etong HeartWell, ang laking tulong talaga sa akin, okay, naramdaman ko. Simula talaga ng ininom ko to, okay, simula ng inom ko, wala na akong naramdaman, okay, hindi na ako nagigising sa madaling araw, okay, na hinahabol yung hininga, naninikip yung dibdib. So, hindi ko na naramdaman yon. Totoo, promise, totoo talaga. Simula nung ininom ko to. Again, hindi po ako bayad dito. Okay, dahil pinadala sa akin to, hindi ibig sabihin gagawin ko na siya ng magandang feedback. Hindi po. Honest review ko talaga to. Totoong totoo. Okay, so walang binayad sa akin para gawan ko ng feedback to. Kaya ayun, gusto ko lang i-share sa inyo. So, ayun, kayo kung may mga kamag-anak kayo na mataas yung cholesterol, okay, may high blood pressure, may ayun, chest pain, shortness of breath, pwedeng pwede to. So, ang pag-inom nito, Pwedeng once a day bago matulog, okay, sa gabi, or pwede namang twice a day. Okay, pwedeng sa umaga after kumain at sa gabi after din kumain. Okay, and of course, sa mga nagtatanong or nagtataka dyan kung FDA approved ba to, yes po, FDA approved. Pwede nyo pong i-check sa website ni FDA. At safe rin po to sa mga nagme-maintenance. Okay, safe po tong isabay. Kasi di ba kapag nagme-maintenance tayo, may mga side effect po yun. So, hinihil or tinutulungan ma-repair yung mga naapektuhan na organ sa katawan natin. Okay, gawa nung maintenance natin, ng mga gamot na iniinom natin. So, eto, safe to isabay. At wala rin tong side effect. Okay, wala kang maramdamang side effect dito sa Heartwell. Subok ko na rin yan. So, yun lang. Kung ikaw gusto mo rin subukan to or may mga kilala ka na kailangan to, pwede mong bisitahin yung website na nakikita mo ngayon, thehealthheroph.com/heartwell. Andun, makikita mo rin yung mga feedbacks. Ang dami doon guys, yung mga nag-take na neto. Okay, yung umiinom neto, ang dami ng mga magagandang feedback talaga na makikita mo doon. So, yun lang. Abangan mo naman sa susunod yung feedback ko. Okay, kay Keep Calm.